Hello mga kapigi, kumusta kayo? Pag nagre-reels ba kayo o nanonood kayo ng mga reels ng mga parehas nating content creator, meron din ba kayong nakikitang ganyan pag nag scroll kayo? No copyright music, create reel. So, sinasabihan ka ni Lola Meta na use audio or use music, no copyright, create reel for video, mga ganyan. So, magkaiba po yung pag-monetize ka na, ini-invite ka ni Lola Meta na meron ka ng license na gumamit ng mga music sa reels natin. Pero sa hindi pa monetize, pag nag-scroll up tayo ng mga reels na pinapanood natin, meron at meron tayong nakikita na mga ganyan or meron at meron tayong nakikita sa reels na pinapanood natin na sa mga kung kino-congrats tayo ni Lola Meta kung nakailang plays or percent yung mga reels natin. So, nasubukan nyo na rin ba na nakakakita pag nag scroll kayo sa reels na ini-invite din kayo ni Lola Meta ng mga music? Dahil sa akin, yung isang account ko na hindi pa monetize, hindi man ako nanonood or hindi man ako in-invite ni Lola Meta dahil hindi pa nga monetize yung isang account ko. Pero pag nag scroll up tayo, meron tayong nakikitang mga ganyan na ini-invite or sinasabi ni Lola Meta na pwede nating gamitin sa reels natin yung mga music. So, ginawa ko yan, ginamit ko yung mga music na ino-offer sa akin ni Lola Meta. And salamat naman dahil sa pagsubok ko na yon, hindi ako na-copyright. Wala siyang copyright, hindi ako nagka-violation. So, kung meron kayong nakikitang mga ganyan pag nag-scroll up kayo sa Reels, pwede ninyong gamitin kahit hindi pa kayo monetize or kahit hindi kayo binigyan ni Lola Meta ng invitation para gamitin yung music na yon. So, dyan pa lang sa pag-scroll up natin na sinasabi niya na pwede natin gamitin na use audio or create reel or for video, no copyright music, Pwede tayong gumamit or pwede nating gamitin yung ino-offer sa atin ni Lola Meta na mga audio or music. Pero doon po sa mismong reels natin, na sa mga music doon, hindi po tayo pwedeng gumamit doon kasi may posibilidad na makaka-copyright po tayo. So kung ano lang po yung ino-offer sa atin ni Lola Meta, tayong mga hindi pa monetize, yun po pwede natin gamitin dahil nasubukan ko po, ginamit ko po yung mga ino-offer ni Lola Meta sa akin na music. Thanks God at hindi po ako nagka-violation at wala siyang copyright. So, yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo sa mga hindi pa monetize na gustong gumamit ng music. Pero kung ano lang po yung ino-offer ni Lola Meta sa inyo na music, yun lang po yung pwede nyong gamitin. Huwag po kayong gumamit doon sa mismong sa reels na mga music doon kasi may posibilidad po na makaka-copyright tayo. Hindi man sa ngayon, pero pag monetize na tayo, mas sayang na pag marami ng views tapos kailangan na tayong mag-delete ng mga music. So, kung ano lang po yung in-offer ni Lola Meta, yun lang po yung gamitin nating music. So, yun lang mga kapigi.